Ulitin natin. Pagpasok natin, susurprise natin siya ulit. Let's go. O, tara, dali. Kunyari, hindi... Kunyari ha, pagpasok, surprise natin siya. Labas tayo. Tara dito muna.
Okay, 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 okay. Nakarola to, nakarola to.
Okay, ganito plano. Nakaroon lang yan ha.
Oo, nakarola.
Magmula kanina ron.
Oo.
Walang putol.
Wala po.
Ganito plano. Papasok tayo dyan sa loob. Pagpasok natin sa loob, nararamdaman ko, baka mag-surprise sila. Siyempre, birthday mo eh. Nararamdaman ko magsusurprise sila. So, kailangan ipakita natin yung best reaction ever. Okay? Tara. Wow! Medyo kinakabahan kami kasi alam niyo yon, um, birthday ni Kuya. Tapos parang feeling ko, baka may surprise. Di ba, Kuya, no? Tara, tingnan natin. Tara, Kuya.
Surprise!
Ay!
Surprise!
Happy birthday, Kuya Sean!
Grabe.
Wow, ang dami.
Blow cake! Come here. Blow mo yung cake.
Grabe, na-surprise ako. Di ba kahapon nasa pool sila?
Sobrang dami. Opo.
Di ba? Grabe, ang galing ah.
Bilis ah.
Ano ba? Birthday rin ni Papa ni Sean.
You know. Ay, sa susunod pa yun, sa susunod pa.
Yes, twenty-one si Sean, twenty-five Tapos kapatid na yan.
Grabe, gulat ako. Ito yung pinaka-best surprise ever na gulat na gulat talaga ako. Grabe, andito sila lahat, oh, tingnan nyo.
Kaya nga tatlo yung cake.
Oh.
Diba? Tatlo yung cake.
Kahapon, nandun kayo sa ano, sa inupahan namin na pool. <laughs> Hindi namin binili yun ha. Nirent lang yun for one night. So today, continuation ng birthday ni Kuya Sean. So dito kami magse-celebrate kasama pa rin yung mga friends niya. Ayan oh. Pakita natin yung mga friends si Kuya Sean. Ay, ang laki nito.
Yay!
Halika rito.
Kaway-kaway! <laughs>
Ang laki nito. Ilang taon na to? Ilang taon ka na? Naku, nag-twenty.
twenty lang yan.
Oh, ito pa, mga kasama natin. Ayan. Ito si Chris, yung last time na nakita nyo sa vlogs natin.
Ayan.
Ayan ulit siya. So today, eh, continuation na. Na, pinaalis na kami nung may-ari.
Alas!
Ano yan?
I-blow mo na yung candle, Sean, kasi matutunaw na yung kandila.
Ay! Mamamatay na yung candle. Okay, blow mo na.
Ayan.
Blow mo na.
Make a wish.
Make a wish. Yes! Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Wala pa, wala pa. Okay.
Yun. Okay, Sean.
Yo!
Happy birthday!
Congrats. Okay, let's go! Okay.
Alas! Uy! May isa pa!
Ang dami naman.
Nagmamadali talaga kumain to.
Kuya, ito pa isa. Marami ka, tatlo yan eh.
Ayan pa. Dali, ikaw din.
Kaya ako din.
Mag-blow ka. Oh.
Diyan ako sa kabila para maganda sa video.
Humihilik yung isa.
Umihilik yung isa. Okay. Three, two.
Sa'yo.
Wa, okay.
Okay.
Okay. Isa pa, nasa dulo pa.
O, isa, kuya, ikaw.
One, two, three.
Yon!
Yun! Grabe.
Happy birthday, Kuya Sean! This is the best surprise ever!
Happy birthday!
Grabe surprise namin! Ah! So yun, kain muna kami, guys. God bless. Break!
Ano, Natoy, kum kumuha ka na, sabay-sabay na tayo. Ate Ayen, Janet, kain na rin ha. Sabay-sabay na yan, sabay-sabay.
Uy.
Yung salad, lagay mo na natin.
Sir. Ba't ang lungkot niyo po, sir? Birthday po ngayon ah. Ang lungkot niyo.
Hindi, ano lang, masaya lang ako.
Bakit masaya po, sir? Eh, parang malungkot nga po ngayon.
Hindi naman. Ano, um, sobrang saya ko to. Siyempre sa araw na to, um, nagkasama-sama siyempre yung mga friends niya, sila Sean, si Ate Shai, yung daughter ko, uh, mga big boy at big girl na. Eh, tapos, success. Success yung celebration. Pero, ayun, parang meron pa akong uh, hinahanap na parang kulang sa sa nangyayari.
Ano ba yung kulang, sir?
Ha? Ha?
Ano, ano po yung kulang?
Yung kulang?
Opo, bakit ka malungkot?
Actually, hindi naman sa malungkot. Pero hindi naman kulang. Hinahanap-hanap ko lang siya. Uh, kahapon, nakita ko siya. Pero ngayon, hindi ko na siya nakikita.
Ano ba yung hinahanap niyo po, sir?
Ayun na nga, di ba sabi ko sa'yo, masaya ako, kompleto yung mga bata, yung mga friends niya, masaya din.
Oh, kompleto sila. Oh.
Um, inupahan ko sila ng isang private pool. Eh, nahanap ko yung ano eh.
Yung...
Yung natirang ulam kahapon, yung adobong tuyo.
Ah, opo, sir.
Yung adobong tuyo. Alam ko kasi nandyan yun eh.
Po, tingin niyo po. Tingin niyo po, sir, wala na po.
Baka wala na siya eh. Hindi ko alam kasi si Madam Bright na unang kumain kanina eh. Tinira ko yun. Inano ko yun yung inadobong tuyo ko tapos maanghang tapos nagmamantika na siya.
Oh. I...
Di ba yung kagabi?
Opo, iniba niyo po yun, di ba?
Yung iniba ko yung timpla.
Wala na po ata, sir.
Parang, parang hindi ko na siya nakikita. Yan yung gusto ko eh. Adobo.
Baka po kinain na po yun, sir.
Kinain niya.
Opo.
Wala na ako adobo.
Kasi kanina eh, nung ano, nauna po sila kumain.
Hayaan mo na. Luto tayo mamaya ah.
Opo, sige, sir.
Palengke tayo ba? Luto tayo adobong tuyo ha.
Ah, punta tayo mamaya sa palengke.
Cut mo na yan.